Sulong sa baha. <laughs> Oh, grabe. Ang lamig, no? Uy!
Uy, awa kayo!
Uy! May
So very cold!
Wait lang, masakit na. Masakit na sa paa. Pasulob! So, mahirapan tayo dito. Dito. Hala, yung tubig. Pumasok na ga.
Guys, 1 hour na. Wala pa rin sila Norme. Sana safe lang sila Norme doon.
Ayan, after namin mag-release ng mga relief goods at saka nagbigay ng mga arroz caldo kanina, bibili kami pansit tsaka itlog, tapos kanin. Ito na yung ibibigay namin ngayon, pang third batch na to today. Today lang talaga.
Oh, ayan, mag-edit na sana ako para posting mamaya. Pero sisilipin muna natin kung ano yung sitwasyon ni Norme ngayon. Busy-busy ah! Anong lulutuin mo ngayon?
Pansit, itlog, tapos kanin. Ilagay lang sa plastic. Po.
Ba't parang inaantok ka? <laughs>
Ang tulog.
So, ayan, yung mga napamili namin doon. Tapos kanina nakikita ko si Norme, naghugas siya ng kaldero. Kinutkot niya yan.
Ano?
Babalikan ko lang kayo dito mamaya. Diyan ka lang.
Kami na bahala dito. Para may makain na yung mga pangga natin dun.
Okay.
Let's go. Antok ako. Antok yung mukha ko. Wala din talaga akong tulog, may ilang days na.
Ay, bags mo, oh. <laughs> Walang maayos na tulog. Kasi,
Panay kakaisip sa mga tao, kawawa.
nababahala. Pero ngayon, nakakapagod pero ang saya, no?
Kita natin sa mga mukha nila na masaya sila.
Masaya sila.
Na nakita tayo at saka nabigyan natin sila relief goods.
Medyo matagal nga talaga yung pagtapos namin sa pagluto dito since kami-kami lang. Ayan si Norme, oh, kahit antok yan, nagsaslice pa rin. <laughs> Ah, hello guys!
Ang mga makaba.
Parang Johanny, nag-i-imagine ka na ng kama, Johanny. <laughs> So dito, magpapak na sana kami, kaso nga lang medyo natagalan kami sa kanin since limited lang yung access talaga namin para makapagluto.
Unan at banig.
Kaya yung kanin medyo alanganin siya, sinalang muna namin siya ulit. After mga 30 minutes siguro, okay na yung kanin. Pero sad to say, yung niluto na kanin is kulang na kulang talaga. First time din kasi namin magluto na ganito kadami, kaya hindi namin masyadong na-estimate. Ito na yung mga napak namin. Sinigurado naman namin na kung sino man ang makakatanggap nito ay mabubusog talaga.
Today lang lahat. Kinaya naman natin.
Yes. Let's go.
And maraming maraming salamat sa Team Lady Boss kasi kahit wala silang masyadong tulog, andyan pa rin sila tumutulong sa atin.
May, ang laki na ng eye bags natin lahat.
Oo nga eh. Pero okay lang naman. At least naman tayo, nakatulong.
Yay.
So ano, pasalamatan din natin yung mga kaibigan natin na mga vloggers na si Sir Jawu, si Madam Blight, si Idol Moto, si Boss Babe, at saka mga followers natin.
Oo.
Marami sila, di ko na maisa-isa.
Okay, sulat na lang namin dito.
Oh, dito na. Oh, ayan.
<laughs>
<laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. Kundi dahil sa inyo, hindi natin ito mapupush lahat ng mga naibigay natin today. Let's go!
Let's go.
Pupunta kami ngayon sa Libuganon.
Guys.
Magagabihan na tayo dahil.
Oo nga, kasi mag-alas 5 na, di ba?
Alright! Paalis na Kami!
Let's go!
Woo!
Na.
5:18 na! So kailangan namin magmadali kasi baka maabutan kami ng malakas na ulan kasi tignan nyo naman yung panahon ngayon.
Parang uulan na naman.
Let's go!
Woo! Hindi namin alam kung ano yung maaabutan namin doon. Challenge din to para sa amin kasi pahirapan talaga ang pagbibigay ng relief goods ngayon dito. Since maraming mga parts sa Tagum City na mahirap talagang pasukan. Sana safe kami lahat, Lord. I-guide mo kami at bigyan mo kami ng lakas para marami pa kami matulungan.
Eh! <laughs>
Let's go! So, yung goal namin ngayon is mapasukan yung isang lugar na bihira lang mabigyan ng mga food. Oh, de, gusto mo dito sa likod, de? Hindi na masuklay buhok mo.
Te?
Kuha mo talaga, premyo mo, Norme.
Te, ulan na naman to.
Ambon na naman.
Let's go pa rin.
Baka lumakas na ulan, di ako marunong lumangoy.
La. Matulog, te? Tulog.
Ay, asa yung balay ka to?
Hala.
Ay.
As ilan na mo ka days dito, te?
Yes.
Days. Upat ka days na mo? Kay. Lagi. Pero nami dala ba, pero igura po dyan ni pang panihapon.
<laughs> Mas need ninyo ang sanina pud karon.
Ba jud may daw daw sinina dire.
Yan. Tubig, tulo.
Water. Pero nahatda na pud mag relief goods dire ta. Arroz caldo ana.
Thank you. Let's go, let's go.
Let's go.
Woo!
Uy.
Ang gusto nating bigyan yun ngayon, May, yung mga natutulog sa tabing daan, yung nabahaan talaga ba?
Oo. Asa yung balay? May pa nga tayo pero pampanihapon lang.
Oh, dali. Lahi-lahi ni Hab.
Thank you, thank you. Grabe, May, hindi na talaga makakapasok dito.
Doon na lang.
Pahirapan talaga yung pagbigay ng mga relief goods dito.
Hala. Hindi na tayo makapasok dyan. Hala, dyan lang.
Alon, may pambot niya eh, oh. Ano yung sitwasyon?
Asa mo? Kaniya mong ihatag. Gamay lang ni pero unta makatabang ginagmay sa inyo ha.
Oh. Oh. Adto mo dito, bangka lang.
Langoy. Mga pagkaon nga karga kay oh, kasakay sa kuan.
Bangka lang.
Ang truck, may gabi may.
Hala! Grabe yung truck.
Ipadapli naman ka na. Ayan yung truck na sabi nila. Plano dapat doon sa dulo to.
Oo. So, paano? Tayo sumakay doon.
Pwede na, sakay na lang tayo.
Oo, tara.
Kausapin natin. Wait lang.
Sige, kausapin mo nga. Hala, ang bangka!
Hala, grabe. Hala, nayabo.
Ang bangka na yabo?
Tubig mayo, pabalik. Papunta na dito, may.
Papunta na dito yung tubig.
Sa amo. Ako amo diya naga-advise ako.
Hindi daw, depende daw sa amo niya kasi nag-a-advise daw.
Nga to diya mga ayuda sa tao.
Ayaw, oh, wala ta, sige, wala ta.
Gani, ayuda pa mong dala. Wala tayong choice.
Doon na lang sa pwede, may. Ayun na nga, gusto sana namin sumakay sa truck para mabigay talaga namin yung mga pagkain doon sa loob. Kaso nga lang, hapon na nga at uuwi na si kuya. May amo din kasi daw siya kaya hindi siya makapag-decide na sa kanya lang. Sa puntong to, di na namin alam yung gagawin namin para mahatid yung mga pagkain.
Alam mo, May, yung tubig dyan, taga dito.
Oo nga, tagal ano dyan.
Taga dito yung tubig. Nako!
Diyan nga eh. Lagpas sa'yo.
Wala tayong magagawa dyan.
Asa tama na tubig?
Kasi plano talaga namin, tagaloob yung bibigyan namin.
Oo.
Kasi pagkakaalam ko may truck daw. So ang problema ngayon is last na daw yung trip niya nun.
Oh?
Di na ikaw mabalik yan, oh.
Pwede daw isakay dito yung pagkain pero kayo lang kasi syempre ako hindi ko marunong lumangoy, di ba?
Yung kasama mo si Joanny, marunong man lumangoy.
Oo.
Si GB.
Oh, si JB, kayo.
Sige, malayo ba yon?
Tulod kayo, magtuloy. Kung sino lang yung maabutan natin ng pagkain. Delikado pagbalik? Bakit?
Pag ganun kasi man tubig, may. Pag ganun yung tubig ba? Naglakad man yan sila. O kaya man siguro. Langoy.
Kaya man natin yan.
Sino mag-assist papunta doon?
Pwede mag-assist.
Ginawa talaga namin tong food para sa mga taong hindi makalabas ba? Sino makaalalay doon? Papunta? Kamo?
Kani mga bata, ma'am, mura niya magulat sa mga pagkaon may mag kay dito. Kay katong mga nay mga mama nga nay mga gagmay, magulat ra gid sila dito ah, kay lisod jud kay mga ni sila diri ah.
Pero daghan na po yung nanalo dire eh, nga magatag na di ko pwede yun.
Mayra kay ma'am.
Mag-wait na lang kami dito si JB.
Ikaw, Wen, trawin. Trawin. Tatlo o apat.
Oo. Bangka ang food, pero baktas mo.
Allah, Jesus. Apat.
Dili ko pwede mo lang wiwen.
Ay.
Dili ko pwede dira, mamatay ko. Oh, sige na kasi na nagagabi na may.
Isa ang mag-kaya.
Let's go, let's go.
O sige na, may dala akong flashlight.
Ma'am, basta budlay jud ang pag-ana mama kay kami gikan jud mi dinna kay kapoy na mi kay kanang lang dito ma'am kay mura ta gi-push dito padulong
Oh.
Oh.
ang pagpani lang diri ah.
Antayin namin kayo dito.
Pahiram kayo ng bangka?
Oo.
Oy, papahiram nila yung bangka para sa atin.
Pero pagkain.
Para mahatid natin yung mga pagkain doon.
Oo. Pero kami may dito lang talaga kami maya.
Oh, hindi kasya ba? Hindi kaya yung mga pagkain. Mabigat ba yun?
Marami man sila mag-alalay, may.
Ito na yung bangka natin, man. Dali.
Hoy, yung pagkain muna.
Ay, yung pagkain. Wait lang.
Hoy, kunin niyo muna yung pagkain.
Yung pagkain natin.
Tara, tara, tara.
Dali na kasi yung may bangka na tayo.
Tara, tara, tara. Let's go, let's go.
Saka ang tubig ba kay gabi na.
Oy, oy.
<laughs>
Nag-aalanganin si Norme dahil sa sinabi ni Wendy. Kaya lagi na, abtiki lang ninyo. Let's go, guys.
Let's go, let's go. Oh, feel ko hindi kaya dyan, may ba?
May kasyaw na lang. May tubig po doon sa kanila.
Ay, tubig.
May tubig sila doon.
Sige, nagdala na mig tubig na ma'am.
Ay, so food na lang priority, may.
Gamay lang ang tubig.
Go, go.
Sir, alalay lang, sir.
Go, guys. Go, team. Nakakatuwa lang kasi sa sitwasyon na ganito, nagtutulungan talaga yung mga tao. Tignan nyo naman, oh, para talaga kami nagbabayanihan. Ang sarap sa pakiramdam. Kahit kakamit lang namin ang araw na to yung ibang tao, tumulong talaga sila. Sobrang daming ano.
Ikaw nga nagdalawang tayo sa balay.
<laughs> Apod-apod lang. Apod.
Susulong tayo sa baha.
Yun.
Tubig. Need pa nila tubig.
Kahit ano lang, dalawang box, okay na yun. Grabe, ganito yung sitwasyon dito sa Mindanao. Hindi pa talaga humuhupas yung mga tubig. Ito, maraming part ng Mindanao. So, sana.
Dito napatigil ako sa pagsasalita. Nakakalungkot lang kasi kakabigay lang namin ng pagkain at may basura agad ang lagayan namin ng pagkain.
Reminder, pag matagaan mo ka ng mga food or what, please keep sa inyo ha, mga basura ha. Please, kay na ako'y nakita oh. Amo nga yung balot ba oh, naglutaw-lutaw na.
Unta, makuha na to message sa Ginoo bang magtapon ta sa atong basura sa tama nga kuan.
Oh.
May, diri ara jud ko ha. May di man nakabalo mo lang hoy.
Ako na, ako na.
Mao pa na salbahon ninyo didto.
Ako na, Bi. So, yung susulong ako, si Wendy at saka si JB.
Si JB at saka si Ate ano.
Si At. Yung isang truck.
Hoy, to ayon na may.
Hoy, wait lang!
At binuhat niya nga yung tubig na kabigat-bigat.
Okay na, go na, go na. May, ingat kayo, May ha. Ayan na yung dadalhin natin doon. May, ingat kayo, May ha.
Hindi na magsakay. Ayan yung bangka na gagamitin natin. Let's go. Wait lang, iwan natin tsinelas. Oh, let's go, let's go. Sulong tayo sa baha.
Tignan nyo, hanggang tuhod na yung tubig. Diyan pa lang.
Let's go!
Paano na kaya doon? Ay, ingat guys! Ingat! Ginawa na natin ang paraan para mahatid yung mga pagkain talaga doon. Kasi nga, based sa kanila, kawawa yung mga tao talaga doon. Pero taga doon ka po. Pero konti lang talaga yung tulong na dumadating dito.
Wala naman, di na gid makaabot.
Di niyo maabot.
Gahapon nagluto mig gulay sa kaldero para maano. Kaglipay gani mi nga naay kuan. Ay kaya naabot mo din ah.
Ba?
Sa totoo lang, delikado tong ginagawa nila Norme. Di kasi natin alam baka mas tumaas yung tubig. Pero kahit alam nilang risky, ginawa pa rin nila. Kasi yung nasa isip namin, yung mga taong andon is walang maayos na kain. Wala lang tong hirap na nararanasan namin compared dun sa mga taong nabahaan talaga. May iba din kasi sa mga nabahaan is nawalan talaga ng bahay.
Alang, layo na nila oh. Hanggang bewang na ata yun. Diyan na talaga?
Ni ana. Kaya din ana.
<laughs> Pagka-norme hanggang dito. Paano pa kaya ako? <laughs>
Grabe, tignan nyo yung tubig mga pangga para mahatid lang natin yung mga pagkain. Sulong sa baha. <laughs> Oh, grabe. Ang lamig, no?
Bitin oh, bitin.
Uy!
Uy, awa kayo.
Uy! May ahas nga. Maliit, no? Let's go! Wala, ang lalim na. Taga saan yung tubig dito? Ha, taga dibdib! Patay. Taga dibdib, seryoso? Ang mga kasama natin, oh. Ayan. Oh. My God, tignan nyo. Taga saan na yung tubig?
For the vlog.
No, di lang is para sa vlog. Wala, grabe.
Ay, shout out kay Norme Garcia.
Pinakamataas dito na tubig. Taga saan? Lagpas sa tao? Hala, ano yan? Mga natumba.
Aside sa hindi basta-basta mag-send ng mga pagkain dito or relief goods, minsan nililimit din nila yung pagdaan ng truck. Kasi nga, tuwing dadaan yung truck, lalakas yung alon at maabutan daw yung mga appliances nila na nakapatong. Mahirap din sa mga taong taga rito na lumabas kasi wala naman silang assurance if may magbibigay talaga sa labas ng pagkain sa kanila. Syempre, wala din silang hanap buhay dahil sa nangyari. Masaya lang din kami kasi isa kami sa naging instrumento para makatulong sa kanila kahit papano. Kahit mahirap at delikado, go pa rin. Wala naman kasing madali sa buhay, lahat naman talaga dapat pagsikapan.
Hala, grabe na. Ang dilim.
Mga almost 15 minutes na yung nilakad namin dito sa mga pangga. Pero hindi pa kami nakakarating. Woo! Woo! <laughs>
So very cool.
Woo! Exercise na din to. Grabe, tignan nyo kung gaano kadilim. Ah, brown out. Tuhod na lang. Laban. Ang bilis ng lakad natin ba? Uy! Wait lang, masakit na. Masakit na sa paa. Saan yung mga tao? Sa dulo pa? Sa dulo pa? Mga 10 minutes. 20 minutes lang daw yung lalakarin papunta doon. Pabalik. 20 minutes na naman.
25.
25 pabalik. Kasi mas matagal. Naku.
Sagad na.
Ang tubig na. Mga dala natin. Isang bangka. Magtsinilas na ng gulong pabalik ba eh. Ang kapaa lang kami. Masakit pala. Maraming tao doon. Ito na. Hala. Grabe yung tubig oh. Oh, daanan yung bahay nila. Oh. Kailangan makakarating din tayo.
Kitang-kita talaga sa mga mukha nila na napapagod na sila kasi mahirap talagang maglakad sa tubig.
Pasulob. So mahirapan tayo dito. Dito, di na masyadong klaro. Ayan. Wala, ang lakas ng tubig.
Dagat na daw.
Ay, dagat na yan dyan? Ay, as in, tubig dagat, tubig ilog. Naghalo na. Hala, sulob daw. Hala, hala. Ipid. Ay, oh, yung mga tubig dun, oh. Malakas yung tubig. Ayan, oh. Hala. My God, ang lakas ng tubig. Uy! Ha? Hala, yung tubig. Pumasok na ga.
16 minutes na kami nag-aantay kina Norme.
Gagabi na, may mga star na nga, oh.
24 minutes na kami nag-aantay.
Guys, 1 hour na. Wala pa rin sila Norme. Sana safe lang sila Norme doon. 1 hour na. Hindi pa sila nakakabalik dito.